Ito marahil ang pinakamalaking karangalan sa aking buhay na tumayo rito at ipahayag na buong puso kong sinusuportahan ang ministeryong ito at si Apostol Kathryn Krick. Nakita ko mismo na ito ay gawain ng Panginoong Hesukristo. Hindi ito matututulan, sapagkat saan man ako lumingon ay naroroon ang kaluwalhatian ng Diyos. Literal na nararamdaman mo ang presensya ng Diyos sa bawat sulok. Napakaraming patotoo ng mga taong binago sa paraang hindi ko pa kailanman nasaksihan. Ang bunga ay hindi mapapasinungalingan. Nakikita ko ang ginagawa ng Diyos, itinataas niya ang isang hukbo, at ito ang pinunong hinirang niya upang manguna sa atin. At buong galang kong kinikilala kayo bilang aming general. Tunay na isang general ng Diyos, siya ay nagpapatuloy sa martsa, at pakiramdam ko'y sumusunod tayong lahat sa kanyang mga yapak. Tayo'y magiging di mapipigilan, isang hukbo ng Diyos na walang makahahadlang. Ang kanyang revival ay kakalat sa buong mundo sapagkat mayroon tayong huwarang ibinigay niya sa atin. Habang sinusundan niya si Kristo, tayo'y sumusunod sa Kanya. Kaya't buong tapang at walang pag-aalinlangang ipinahahayag kong sinusuportahan ko ang gawaing ito ng Panginoong Hesukristo dito sa lupa at mananatili akong tapat habang ako'y nabubuhay. Alam kong ako'y tinawag ng Diyos sa lugar na ito. Narito ako upang manatili at susundan kita magpakailanman, Apostle Kathryn.